Watch out mga kadungkoyla, magandang hapon at maayong hapon sa inyong lahat, sa inyong tanan. Nagnusnos tayo nito mga kadungkoyla, pinunasan natin ng ipil-ipil, kumbaga sa Bisaya, batinis, para mawala ang amoy ng aming container. Kasi ang pangarga nito mga kadungkoyla, mga pagkain ng Rebisco, mga foods, mga product ng G B C, Rebisco. Kaya kailangan natin walain ang amoy para hindi ito ma-reject mga kadungkoyla. Siyempre, masila ng Rebisco mga kadungkoyla, lalo na yung mga Rebisco na mga biskwit. Isa yan sa pinakamasilan mga kadungkoyla, kaya linisin na maayos ang mga kadungkoyla at mawala ang amoy. Kaya ito talaga ang trabaho namin bilang pahinante mga kadungkoyla, no? Hindi lang nakaupo sa truck, kundi talagang gagawin yung tamang trabaho at hindi magtamad-tamad. Bawal ang tamad-tamad dito mga kadungkoyla. Trabaho na trabaho lang po tayo mga kadungkoyla. Kahit tamad, katamtaman lang kita natin. Kaya manalangin lang tayo palagi sa Panginoon. Kaya ayun, i-subscribe nyo na ako at i-follow. Yun lang, love you, mama.